Everyone, ayan, pupunta tayo sa aking chicken, magfe-feeding tayo. Ganda ng ano, ng gilid ng bahay. Yung mga tanim ko dito, oh. Ayan. Mga malunggay, ayan. Ayan pa yung malunggay ko, oh. Dito ako ngayon sa, ayan, taba dito, ang taba ng malunggay, oh. Ayan. May malunggay tayo, guys. Ayan, may lemongrass. Siyempre, meron pa ako dito malunggay. Tara po. Ayan. Dito ako sa farm, guys. Kaya, <laughs> binuksan ko yung kanilang kulungan. Ngayon, nandito sila sa labas. Hello! Hello, good morning! Ayan, kain na kayo. Tara. Pasok na doon. Tara. Lalagay ako ng ano. Ayan sila, oh. Ayan yung mga manok. Ayan, saan yung mga ibon ko? Ayan. Ayan, <laughs> may isang manok doon nakaano sa isang cave. Yan. Ano, quail egg yan siya, guys. Ayan. Mayroon nag-ano na limlim na dito, oh. Ayan. May naglimlim na siya. Ayan, nasa labas sila, oh. Nasa labas yung mga manok ko. Ayan. Yung iba nasa loob, oh. Hi. Thank you so much for watching. Ayan yung iba, oh. Oh. Ayan, naubos nyo na yung malunggay dyan. Aba, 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 aba.